Yun, inabot ng umaga, mga kalambat, mga ka-idol. Sa non-followers ko at followers, ayan, flex ko lang po yung blessing nung nakaraang taong ginawa nating lambat, mga ka-idol. Ayan, daily upload po yan, mga ka-idol, kasi ayan, nung nakaraan yan, yung hindi pa nasira yung lambat ko, mga kalodi, mga kalambat. At nais ko pong papasalamatan ang Panginoon sa pagbigay ng blessing niya at tuloy-tuloy po ang blessing niyan, kaso lang walang swerte, mga ka-idol, kasi nasira yung lambat natin at magbuo tayo ulit ng lambat at hindi pa nakarga. Ayan po yung huli na yan, mga kalodi, mga kalambat, at sa ilawan po yan. Papulas, last na aryada po yan, mga kalambat. At salamat kasi binigyan ng biyaya. Ayan, alumahan at saka turingan, may buraw din, halo-halo kasi sa ilawan niya nakaaryada, mga kalambat, mga kaidol. Ayan, sinasabuyan ng yelo para po yung isda fresh po pag binanyera natin. Bago po natin ipasok sa bodega, kailangan punong-puno po ng yelo ang isda, mga kaidol, mga kalambat. May nag-request kaya sa akin na mag-post daw ako ng isda pag nanghuli na, mga kalambat, mga kaidol. Kaya yan, nag-post po tayo na huli nila nung nakaraang taon yan, mga kalodi, mga kalambat. At salamat din sa pag-request, mga Mitch Palo. Ayan, ayan na po yung request mo, yung pong huli ng pangulong, mga kaidol. Medyo maliit pero marami at alumahan, turingan, may buraw din yan, mga kalambat, mga kaidol. Yan po, hindi pa tapos magsalok at last na salok na lang siguro ang sinasalok niyan, mga kaidol, mga kalambat. Maraming salamat din sa nanonood ng aking mga munting vlog, lalo na po sa aking mga friends, sa mga followers at non-followers. Ayan, thank you so much sa inyo, mga kalambat, at sa pagsubaybay ng aking mga munting vlog, mga kaidol, mga kalambat. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat, lalo na sa mga kaibigan ko sa FB, non-followers o followers ko man, maraming maraming salamat, lalo na po sa mga sariling tao ko. Thank you so much. Yan, last na salok na lang po yata yan, mga kaidol, mga kalambat. At yan lang po, lagi po nating tandaan. Huwag kalimutan mag-share, like, comment, follow nyo rin ako para updated kayo sa laging vlog ko. Thank you.